Hello guys, welcome back sa Pangkabuhayan T V. To this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa PESONET. So marami po tayong natanggap na katanungan kung gaano ba katagal papasok ang transaction. For example, bank transfer sa iyong account or sa account ng inyong customer or sa account ng kahit kanino man gamit ang PESONET. So marami siguro sa inyo uh, nag-aakala na ang PESONET ay kagaya ng instapay na real time ang pagpasok ng inyong pera doon sa account na pinapadalhan ninyo. Iba po ang PESONET. Si PESONET ay mas nauna ito kay instapay. Pero ito si PESONET kasi marami ang reklamo nito noon. Ha? Magpahanggang ngayon <laughs> marami pa rin ang nagrereklamo dahil yun na nga, ang akala nila pag uh, PESONET ay mayat maya matatanggap na nila yung pera na uh, tinatransfer nila. Most especially um, pag ang pinapadalhan nila ay GCash. So alam naman natin na marami sa inyo ngayon or marami sa atin na ngayon ay halos uh, GCash user na. So most of the comment na nabasa natin sa previous video natin ay tungkol po sa transfer from bank account to GCash. So, tinatanong nila kung bakit hindi po pumapasok. So ang PESONET po ito, linawin ko lang, ang PESONET ay hindi po real time. Hindi po siya isang oras lang. Hindi rin po siya dalawang oras or tatlong oras. Ang PESONET, kadalasan, papasok po ito nasa fifteen to twenty-four hours. Mayroon kasing cut-off ang bawat bangko or yung mga ewallet pag gumagamit tayo sa pag-transfer uh, or paglipat ng pera from banks to ewallet or ewallet to banks or banks to banks, uh, ewallet to ewallet, mga ganon. So, asahan nyo po, pag gumagamit kayo ng PESONET, hindi agad ito uh, papasok. Ang kagandahan lang kasi dito si, sa PESONET, hindi po siya limited to fifty thousand only. Unlike po sa instapay na naka-limit lang po yan. Bawat transfer, ang maximum lang na pwede niyong i-transfer pag instapay ay fifty thousand. Pero si PESONET po, ang maximum na pwede niyo pong i-transfer ay five hundred thousand. So, pangmalakihang transfer lang talaga ang PESONET. At ito yung pinakaunang ano na bank transfer na ginagamit noon. Oo, dahil uh, hindi naman uso dati ang ano, maliit na halagang itatransfer unlike ngayon. Dati kasi one hundred thousand uh, hanggang uh, five hundred thousand.
So, kailan nyo ba uh, matatanggap yun? Bukod sa nasabi ko na na fifteen to twenty-four hours, depende po sa cut-off. Ang cut-off po, ang cut-off po ng PESONet ay uh, from seven A M to three P M. Pag nag-transfer kayo ng eight A M, possible na papasok yan sa gabi. Pero not guaranteed. Oo. Kadalasan after twenty-four hours talaga or fifteen to twenty-four hours. Hindi kasama doon yung holiday at saka weekend. Halimbawa, uh, kinabukasan, nag-transfer kayo ngayon alas otso ng umaga. Tapos, hindi siya pumasok nung gabi. Then, kinabukasan is holiday. Hindi yan siya papasok bukas. So, the next day. Ang problema dyan, the next day na sinabi ko ay weekend. Hmm. Halimbawa, Huwebes kayo nag-transfer. Then, uh, Friday, holiday. Tapos, Saturday and Sunday, weekend yan. Wala ding PESONet transaction yan. So, posible or hindi posible, sigurado na ang iyong bank transfer ay papasok sa Monday na po ng hapon or ng gabi. Oo. Hapon or gabi, papasok nung Monday. So, ang PESONet, hindi po siya pwede or hindi siya papasok, walang transaction pag holiday at saka weekend. Kaya, ilagay nyo talaga <laughs> sa isip ninyo na ang PESONet ay hindi po siya real time. Hindi po kasama ang holiday at weekend. So again, uulitin ko. Ulitin natin ha para maintindihan ninyo. Ang PESONet ay papasok um, fifteen to twenty-four hours. Pag ang transfer or paggawa ninyo ng transaction ay lumagpas sa cut-off. Kailan ba ang cut-off? seven to three P M. Pag nag-transfer kayo beyond three P M, yan, bukas na yan, papasok after twenty-four hours. Siguraduhin nyo lang na ang bukas na sinasabi ko ay hindi po holiday or weekend. Kapag na-, nagkataon sa holiday at saka sa weekend, hindi po yan papasok. The following banking days na yan papasok, which is sa Monday. Monday ng hapon or Monday ng gabi. Depende po yan sa volume ng transaction na nagawa na pumasok sa system ng PESONet. Uh, the lesser the transaction, uh, mas mabilis yung pagpasok ng inyong ginawang, uh, bank transfer. So, Huwag po kayong ano, uh, parang ma-worries, oh, na hindi pumasok, baka nawala na yung pera ninyo. Hindi po nawala. Nasa system na po yun. Nakapila na po yun for uh, crediting sa next banking uh, days. Siguraduhin nyo lang na ang inyong bank account ay tama po. Kasi pag hindi po tama ang bank account, kahit na time na po na para i-credit yon doon sa ano sa bank at uh, tamang bank account, hindi po yon papasok. Oo. Siguraduhin niyo lang na mas okay pang magkamali kayo sa pangalan. Again, mas okay pang magkamali kayo sa pangalan kaysa magkama- magkamali kayo sa bank account. Kasi yun talaga ang sinusundan ng PESONet at saka ano, uh, instapay. Oo. Pero mas nagmatter din kasi sa PESONet na dapat mag-match yung pangalan at saka yung uh, bank account. Unlike po sa instapay na magki-carry over talaga yon, i-diretso na nilang ipasok yon kahit mali yung pangalan. Oo. Oo. So, siguraduhin niyo po na ang bank account ay tama. Tama ang bank account para wala pong problema sa iyong transaction. Oo. Dumating na yung araw o dumating na yung oras na dapat i-credit na yon sa account ninyo, tapos mali pa yung account niyo, siguradong hindi talaga yon papasok. Kaya double check, ugaliin po mag-double check, triple check, uh, four times, five times. Ako, pag gumagawa kasi ako ng bank transfer, uh, yung time talaga na relax yung utak ko na hindi ako nagmamadali. Kasi uh, lesson learned na yan, nangyari na yan sa amin, lalo na kami na ang aming business po ay related po sa bank transfer or sa money remittance. Kaya hindi po talaga ako nagmamadali pag gumagawa ako ng uh, transaction, lalo na bank transfer, para maiwasan po yung pagkakamali at hindi po lilipad ng walang paalam ang ating pera sa iba. Mahirap na ngayon, ang dami pong mga oportunista. Nako, kahit anong pakiusap mo sa iba, mabuti lang kung mayroong, uh, or I mean, God-fearing yung napuntahan ng inyong pera. Kung hindi, nako, talagang maiiyak kayo. Daghang salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aming uh, YouTube channel, ang Pangkabuhayan T V. Please don't forget to like and share. And then, isama nyo na din po ang pag-subscribe ng aming YouTube channel para updated kayo palagi sa aming mga bagong uploads at update. Dito lang yan sa Pangkabuhayan T V. Hanggang sa muli, paalam.